Hello, mga day! Welcome back to my YouTube channel, Diday Vlog! So for today's video ay isi-share ko sa inyo na <laughs> wala na po talaga akong trabaho. So ayan guys, matagal ko po talagang na-vlog ito na nag-resign na po ako noong January 2. Pero matagal na ako hindi nagpumasok noong last December 13. Yun yung pinaka-last na araw na nag-duty po ako. Pagkatapos ko talagang matanggap yung 13 month kasi yun lang talaga yung hinihintay ko. So ngayon guys ay hindi po talaga ako nagsisisi na nag-resign na ako, wala na akong trabaho. Kasi nga sa haba ng panahon na nagtrabaho ako, talagang nakakapagod po talaga magiging isang empleyado. So, hindi ko sinasabi na masama na maging empleyado ka. Naku, napakaganda yun. Kasi nga, pagdating ng kada katapusan, kada kinsena, ay naku. Guys, may nagabas dito sa aming ano, day. May nagabas sa aming silingan, day. Pero sana marinig niyo pa rin ako, mga day, no? So, hindi ko sinasabi na masama kasi napakaganda na meron kang trabaho. Pero, pag hindi ka na masaya sa trabaho mo, naku, itigil mo na yan. Dapat kasi pag nagtrabaho ka, masaya ka. Masaya ka sa ginagawa mo, diba? Lahat ng nasa paligid mo, magka-unity kayo ba? Na kaibigan mo yung mga tao sa paligid mo, na wala kayong mga kahit anong-ano, at kung sakali man magkamali ka, hindi ka ganyan-ganyan kasabaan ng pagalitan ng mga manager. So, yun ang pinaka na-discourage sa akin kasi normal naman guys na magkamali tayo. Maskin ako nga, pag magkamali yung tao ko doon sa area ko, talagang magagalit ako kasi sa dami ng trabaho ba, ganyan. Pero ako kasi guys, kahit napaka ano yung ba ko guys ba, mga day, yung parang napakayawyawan ko talaga ba, yung kapag ano, madali ako magyawyaw, pero talagang ano, parang palakaibigan naman ako. Kasi yung iba lang kasi hindi nila na intindihan. So ngayon, dumating na yung time na bago na yung manager namin. Pero yung una naming manager, hindi ko pa rin yun bet kasi madalas yung chinichismis kasi napakasama ng ugali. Tapos yung pumalit sa kanya, naku, lalo pa, besh, kasi palagi ka na lang kinakaltasan yung sweldo mo. Kaltasan ka ng 50 pesos, 100 pesos sa bawat pagkakamali mo. So, sino pa ba yung gaganahan magtrabaho dyan? Kaya nga, naisip ko noon na mag-resign ako kasi nga, Sobrang tagal ko na din ng trabaho, <laughs> hindi naman ako yumaman, wala akong ipon. Ah, meron, pero hindi ganun kalaki kung ikumpara mo sa taas ng mga panahon na nagtrabaho ako, di ba? Wala akong ipon. So, naisip ko na gusto ko magiging housewife na lang, na nasa bahay na lang, na inalagaan yung bahay, inalagaan yung asawa, yung pamilya ko, parang inaasikaso ko at lahat-lahat ng mga gusto kong puntahan, gusto kong gawin, nagagawa ko. Gusto kong matulog isang buong araw, magagawa ko. Gusto kong, basta kahit anong gusto kong puntahan, nagagawa ko. Na hindi ko na kailangan magpaalam sa manager. Yun ang pinaka-hate ko. Kasi nga, dumating ako sa punto na napapagod na ako kasi every time na mag-absent ka, kasi may kailangan kang puntahan, hindi ka makapunta kasi natatakot ka na baka pagalitan ka pagbalik mo, o di naman kaya yung always talaga ay kaltasan ka talaga ng pera dahil nag-absent ka, na hindi ka nagpaalam. Kasi kung nagpaalam ka naman, hindi ka naman papayagan. So, syempre, mag-a-absent ka ng hindi nagpapaalam. Pagbalik mo sa trabaho, nandyan na yung resita, nandyan na yung pipirmahan mo, na kakaltasan ka kasi nag-absent ka na hindi ka nagpaalam. Tapos, yung mga kasama mo na nag-overtime dahil hindi ka sumipot sa schedule mo, nag-overtime sila, galit yan sa'yo, besh. Galit yan sila. Hindi na yan sila mamamansin kasi nga naka-overtime sila dahil nag-absent ka, na dapat sana naka-out sila ng maaga. So, yun ang pinaka, napapagod na po talaga ako sa mga ganyan-ganyan. Kaya po, hindi po talaga ako nagsisi na nag-resign ako. Maghirap man kami, wala man kaming kainin, hindi talaga ako magsisisi na nag-resign po talaga ako. Para sa akin ngayon, na mahigit isang buwan na po ako, halos magdalawang buwan na pala akong walang trabaho, masaya po ako, hindi po ako nagsisisi. So, ayan lamang muna guys, sinishare ko lang sa inyo yung journey ko sa pag-resign ko na sa trabaho at wala na po akong trabaho. So, wala man ako matanggap na sweldo, basta pakiramdam ko malaya ako sa mundong ito. Hindi katulad dati na para akong ibon na nakakulong na walang kalayaan na makapaglipad-lipad man lang sa mundo. Ganyan. Ganyan yung nararamdaman ko noon nung naging empleyado pa ako. So, yun lamang muna for today's video. Maraming salamat sa panonood. Bye!